Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Opisyal nang binuksan ng Philippine Association of National Advertisers o PANA ang call for entries para sa Panata Brand Awards nito ngayong taon. Kinikilala nito ang husay at maging ang pagiging creative ng brand campaigns na inihahatid sa mga Pilipino. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa The Better News Report na ito. Opisyal nang binuksan ng Philippine Association of National Advertisers o PANA ang call for entries para sa prestiyosong Panata Brand Effectiveness Awards para sa mga advertising and marketing companies, media entities, maging sa academe at iba pa. Kasabay ng pagdiriwang ng 15th year anniversary ng Philippine Association of National Advertisers o PANA, opisyal na nitong binuksan ang call for entries para sa mga advertisers, marketing companies, media entities, maging sa academe na magpasa na ng kani-kanilang entry para sa 2024 Panata Brand Effectiveness Awards. Ayon kay Panata Awards Chairman Ray Mark San Juan, naiiba niya ang Panata sa ibang award-giving bodies dahil sila lang ang advertisers na kumikilala at nagbibigay parangal sa kapwa rin nila advertisers.
What's unique about the Panata Brand Effectiveness Awards, it's an award for advertisers by advertisers. Kami lang yung ganon. It's really coming from your peers within the industry. Yun yung unique about the Panata Awards.
Dagdag pa nito, simula nakaraang taon, nagsimula na rin kilalanin ng Panata ang kontribusyon ng kanilang partners pagdating sa husay sa marketing campaigns at brand building.
The creative agencies, the media agencies, the media networks. That's why part of our major awards for starting last year and this year, of course, is the Creative Agency of the Year, Media Agency of the Year, Media Network of the Year. And because digital is also in right now, it's the most effective use of a brand ambassador as well. Also, we wanted to recognize the people behind the campaigns. When we talk of successful campaigns, sino ba sila? That's why we recognize the team, Brand Team of the Year, Brand Team of the Year award. We also have the Brand Builder of the Year. And What we introduced last year was also to recognize those up-and-coming marketers. That's why we have the Rookie Brand Builder of the Year Award.
Sa ginanap na media launch, inimbitahan ng chairman ng lahat ng advertisers at agencies na mag-submit na ng kanilang entries hanggang May 8. Ang PANA ay ang longest-running association ng local at multinational advertisers at brand builders sa Pilipinas, habang ang Panata Awards naman ang kumikilala pagdating sa brilliance, creativity and brand effectiveness ng isang brand campaign at maging ang impact nito sa mga Pilipino. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, Sama-sama tayo, Pilipino. Pinaghahandaan na ng National Intelligence Coordinating Agency ang posibleng foreign cyber attack sa 2025 elections. Pagtitiyak ng Armed Forces of the Philippines, malaking halaga ng modernization initiatives ay nakalaan na sa pagpapalakas ng kapasidad ng cyber system sa Pilipinas. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Adniel Parrosa.
Pinaghahandaan ng pamahalaan ang posibleng cyber attack sa panahon ng 2025 midterm elections. Ayon kay National Intelligence Coordinating Agency Director General Ricardo De Leon, kabilang ito sa mga lumitaw na security issues sa kasalukuyang threat assessment na administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa National Security Cluster Forum ng Presidential Communications Office na isinagawa sa San Narciso, Zambales, ibinalita ni De Leon na nakaalerto na ang Commission on Elections sa mga pagtatangkang maaring manggaling sa ibang bansa. Kabilang umano sa inaaral ng NICA at ng COMELEC ay ang naging halalan sa Taiwan at ang paparating na eleksyon sa Estados Unidos na maaari umanong magkaroon ng implikasyon sa usaping politikal ng Pilipinas.
What we're looking at sa ano ba nangyayari at mangyayari sa November election ng US, ano ba nangyayari, like what happened in Taiwan, and let's see how we can input that.
Kaugnay ng pinangangambahang patuloy na pag-atake sa cyber domain ng bansa, ibinunyag naman ng Armed Forces of the Philippines na malaking tipak na Modernization Program Re-Horizon 3 ay nakalaan sa cyber systems capability. Kamakailan lamang inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang 1.89 trillion pesos na proyektong tututok din sa air interdiction, surface and subsurface at missile defense capabilities ng AFP. Nanindigan ng hukbong dagat na matatapos lamang ang pambubuli ng China sa West Philippine Sea oras na tuluyang lumakas ang posturang pamdepensa ng Pilipinas.
Kailan matatapos lahat ng ito? It's when the AFP has achieved credible defense posture.
Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Tinanggap naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang interes ng pinakamalaking Indian commercial port operator na mamuhunan sa Pilipinas. Isa sa mga plano umano nito ay mag-expand sa Pilipinas, partikular na sa sektor ng transportasyon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Let Narciso.
Bumisita kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang si Karan Adani, ang Managing Director ng Adani Ports and Special Economic Zone Limited o APSEZ Limited. Kilala ang kumpanya bilang pinakamalaking commercial port operator sa India. Ayon kay Adani, interesado silang mag-expand sa Pilipinas lalo na sa mga sektor ng transportasyon, logistics at renewable energy. Sa Bataan ang target ng APSEZ para sa kanilang port development plan. Balak ng kumpanya na mag-develop ng 25-meter deep port na kayang mag-accommodate ng Panamax vessels. Welcome kay Pangulong Marcos ang planong pamumuhunan ng APSEZ sa Pilipinas, lalo't naghahanap anya ang pamahalaan ng mga oportunidad para mapabilis ang modernisasyon ng mga port sa bansa. Makatutulong kasi anya ito sa pagpapalakas ng kalakalan na lilikha rin ng maraming trabaho. Napag-alamang ang APSEZ ang nag-ooperate sa halos 1/4 ng cargo movement sa India. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa halos magkakalahating termino pa lang ng pagkakaupo bilang Pangulo, ibinandera ng Department of the Interior and Local Government ang pagbaba ng crime rate sa ilalim ng Marcos Jr. Administration kung ikukumpara sa mga nakalipas na taon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Naitala ang mas mababang bilang ng mga krimen at mas maiging peace and order situation sa bansa sa ilalim ng Marcos Jr. Administration. Batay ito sa datos ng Department of the Interior and Local Government. Ayon sa DILG, naging matagumpay ang naging solusyon ng Philippine National Police sa ilalim ng Peace and Order Program ng gobyerno. Sa report ni DILG Secretary at National Peace and Order Council Chairperson Benhur Abalos, malaki ang ibinaba ng bilang ng krimen sa bansa mula higit 196,000 noong pre-pandemic patungong higit 71,000 noong 2022 hanggang sa kasalukuyang taon. Dagdag pa ng kalihim, bumaba ang average monthly crime rate sa parehong mga taon mula 21.92% patungong 15.04%. Ang focus crimes anya gaya ng theft, physical injury, robbery, rape, murder, carnapping at homicide ay bumaba rin ang bilang kung saan naitala ang 63.79% decrease. Pinuri naman ni Abalos ang crime prevention programs, public safety initiatives at lahat ng pagsisikap ng DILG at PNP para mapigilan ang mga krimen at protektahan ang publiko. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nasa 70% naman na kumpleto na ang South Luzon Expressway o SLEX Expansion Project ng San Miguel Corporation. Matutugunan daw ng pagtatapos ng proyektong ito ang problema ng mga motorista at commuter sa matinding trapikong nararanasan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Halos 70% ng kumpleto ang South Luzon Expressway o SLEX Expansion Project ng San Miguel Corporation. Sa isang pahayag, sinabi ng SMC na umaasa silang makukumpleto ang pagpapalawak ng SLEX sa Disyembre ngayong taon na tamang-tama para sa holiday season. Layunin ng nasabing proyekto na palawakin ang SLEX mula sa 3 hanggang 4 na lane hanggang sa 6 sa bawat side, northbound at southbound, bilang tugon sa dumaraming sasakyan dahil sa paglaki ng populasyon at ekonomiya, maging ang mapahusay na rin ang koneksyon sa pagitan ng Southern at Northern Luzon. Sinabi ng conglomerate na ang pinalawak na expressway ang gagawing mas mabilis, mas ligtas at mas maginhawa sa paglalakbay para sa mga nakatira sa Southern Tagalog, lalo na sa mga nagko-commute araw-araw papunta at mula sa Metro Manila. Inaasahang palalakasin din ito ang pamumuhunan sa Calabarzon, makatutulong sa pagdecongest ng Metro Manila at magbibigay ng makabuluhang benepisyo sa mga motorista.
Itinaas ng PhilHealth ang benepisyo para sa mga tinamaan ng heat stroke, habang isasama naman ang mga pasyente na mayroong prostate at cervical cancer sa mga makikinabang sa dagdag benepisyo sa susunod na taon. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Val Gonzalez.
30% itinaas ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang matatanggap na benepisyo para sa mga miyembro na makakaranas ng heat stroke. Ito'y sa gitna pa rin ng nararanasang mainit na panahon sa buong bansa dulot ng El Niño phenomenon.
Ngayong taon, ang ilan sa mga nakalatag sa aming benefit plan ay yung pong pagpapabuti sa aming Z-benefit para sa prostate at cervical cancer. Nauna riyan yung pagpapabuti sa Z-benefit natin para sa breast cancer na dati-rati ay 100,000 pesos pero naging up to 1.4 million pesos.
Sa paglulunsad ng Enhancement of Benefit Program ng PhilHealth na isinasagawa dito sa Quezon City, sinabi ni PhilHealth spokesperson Ray Balenya na bahagi ito ng mga pagtugon sa maraming mga pagbabago sa ilalim ng Bagong Pilipinas Campaign ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Aniya, sa ilalim ng programa, mula sa 6,500 pesos na benepisyo ay makakatanggap na ng 8,450 pesos ang isang mao-ospital dahil sa heat stroke. Nito pang nakalipas na buwan, ito sinimulang ipatupad At nararamdaman na ngayon ng mga Pilipino na pawang lahat ay mga PhilHealth member na sa ilalim ng Republic Act 11223 o ang Universal Healthcare Act. Kasabay nito, kasama na rin sa pagbabagong ipatutupad ng PhilHealth ang pagtataas sa benepisyong makukuha ng mga magkakasakit ng prostate at cervical cancer. Sa ngayon ay wala pang pinal na halaga kung magkano itataas habang isinasailalim pa ito sa review ng PhilHealth Board. Sabi ni Balenya, bukod sa nabanggit na mga karamdaman ay napapakinabangan na rin ng mga Pilipino sa buong bansa ang itinaas na coverage benefit sa mga sakit na tulad ng pneumonia at iba pa, kasama na ang panganganak na isasailalim sa cesarean operation.
Itong kampanya natin para sa mas pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino ay tungo lahat ito para sa minimithi nating bagong Pilipinas.
Para sa MBC TV Network News, ako naman, Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.
Inatasan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Energy na bumuo ng e-vehicle industry sa Pilipinas. Magiging malaking tulong rin daw umano ito bilang pampublikong transportasyon sa Pilipinas. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Department of Energy na i-develop ang electric vehicle industry sa Pilipinas bilang pampublikong transportasyon. Ayon kay press briefer Daphne Paez, pinabibilisan na ng Pangulo ang implementasyon ng action plans at maging ang mga estratehiyang magsusulong sa e-vehicle industry sa bansa. Hinimok din ng Pangulo ang mga concerned agency na magtulungan para mapag-aralan ang integration ng EV industry, mapalakas ang local manufacturing at masuportahan ang battery charging mechanisms nito. Ipinagutos din ng Pangulo sa Energy Chief na suportahan ang pagbili ng e-vehicles ng commercial fleets gaya ng government o private company cars at public transportation fleets upang mas mapadali at simple ang maging maintenance nito, maging ang battery charging. Naging makulay at masaya ang naging pagdiriwang ng kauna-unahang Bicol Loco Hot Air Balloon Festival sa Bicol. Tampok ang iba't ibang hot air balloons at flying exhibitions para sa mga manonood. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Masayang ipinagdiwang sa Bicol ang kauna-unahang Bicol Loco Festival na ginanap noong May 3 hanggang May 5. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, maliban sa rikit ng Bulkang Mayon, ay nais din nilang ibida ang makulay na kultura ng Bicol sa Hot Air Balloon Festival na ito. Maganda rin aniyang plataporma ang pistang ito para sa pagpapaunlad na ekonomiya ng kanilang rehiyon at maipakilala sa buong mundo sa pamamagitan ng cultural exchange. Maliban pa sa mga tampok na makukulay na hot air balloons, ay marami pang iba't ibang aerial at flying exhibitions ang napanood, tulad ng skydiving, Paramotors, drones, ultralight planes at aerobatics. Pinasaya rin ng pista mula sa pagtatanghal ng mga kilalang artista tulad ni Sarah Geronimo, Bamboo, Ely Buendia at Jericho Rosales at iba pang talents na nagpasaya palalo ng kauna-unahang Bicol Loco Festival ng Bicol. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Bago matapos ang kanyang reign bilang Miss Universe Philippines, nakapagpatato ang beauty queen actress na si Michelle Marquez Dee sa tinaguriang oldest mambabatok na si Apo Whang-Od. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Nagkatagpo na si Miss Universe Philippines 2023 Michelle Marquez Dee at tinaguriang pinakamatandang mambabatok sa bansa na si Apo Whang-Od. Kaya naman ang actress beauty queen di pinalagpas ang pagkakataong mamarkahan ng legendary Kalinga tattoo artist. Sa caption nga ng post nito, finally! Paglalarawan ni MMD, amazing way ano ito to start the month of May at kanyang final days bilang reigning queen. Sa mga ibinahagi namang kuhang larawan ng Municipality of Tinglayan, makikita ang mainit ang naging pagtanggap ng Buscalan community sa Beauty Queen. Very thankful naman si Michelle sa kanyang team na nakasama sa 27 oras na journey. Kung matatandaan, Apo Whang-Od inspired ang inirampang kasuotan ni MMD sa evening gown competition ng prestihiyosong Miss Universe pageant na ginanap sa El Salvador noong nakaraang taon kung saan nagtapos si MMD sa top 10. Gawa ito ng Filipino fashion designer na si Mark Bumgarner. Ang sketch nga ng iconic gown, pinirmahan na ni Whang-Od. Sa huli, ang karanasang ito para kay Michelle, forever inked on my body and in my heart. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagtataas ng PhilHealth ng benepisyo para sa mga na-heat stroke na mga pasyente. Malaking tulong ito lalo na't napapanahon ng sunod-sunod na kaso ng mga nagkakaroon nito sa tindi na rin ng init na naranasan. Hindi lang kasi kakulangan sa mga pambili ng gamot ang iniinda ng karamihan, kundi ang mahal na pambayad sa ospital, kung kaya makatutulong ang pagtataas ng benepisyo ng ahensya dito. Kabilang rin sa itinaas na benepisyo ay ang mga mayroong prostate at cervical cancer. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes! Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.